Babe, sigurado ka ba di magagalit ate mo sa akin? Nandito ko.
Hindi ko rin sigurado, pero mas maganda na to. Nasabi ko rin naman sa kanya na nakabuntis na ako. Ipapakilala kita. Lalakasan ko yung loob ko.
O gusto mo bumalik muna ako dun sa kaibigan ko?
Di na, dito ka. Pag nandun ka, nakakahiya rin. Siyempre, nakikitira ka ron. Para sampay naging lalaki ako at ako yung tatay ng magiging anak natin. Kung hinahayaan lang kita ron, magpapakalalaki ako, papakilala kita kay ate.
Yun na naman iniisip ko. Basta sure ka ha, di magagalit ate mo.
Oo, ako bahala ron. Eh, na si ate. Ate, ito po si Ira. Girlfriend ko.
Good evening po, ate.
Ito po si Ira, ate, yung girlfriend ko na nabuntis ko.
Robert! Huwag ka magalit!
Oh, bakit nandyan ka? Ano ginagawa mo dyan?
Eh, tinibag ko yung pader kasi naiwan to. Oh. Naiwan yung gamit niya, pati try nyo rito, walang gamit. Naiwan sa taxi, buti nga bumalik yung taxi.
Ba't bigla ka na lang nandyan? Ba't nakikialam ka dito sa amin? Eh, kami na nga lang ayusin namin itong pamilya namin.
Hindi ako nakikialam! Nakikiawat lang!
Bakit ka makikiawat? Hindi naman ako galit. Huwag ka makikialam. Hindi ako galit. O siya, nangyari na, di ba? Ano pa ba magagawa natin kundi tanggapin? Di naman ako masamang tao para ipagtabuyan ko. Eh kung ano pa mangyari sa kanya sa labas, di konsensya ko pa. Di ba?
Masama ka! Eh, ano mo na itong ano, gamit doon?
O sige, dyan ka lang muna, mag-relax ka lang muna dyan.
Sige po, ate.
Ayusin ko lang muna yung mga gamit mo. O ikaw, Robert, maghanap ka ng trabaho ha. Hindi yung sama ka na sama dito sa damuho na to.
Opo, ate, maghanap kami ng trabaho. Madiskarte kami niyan.
Maghanap na kami, sige na! Matapang yun! Baka na hindi mo akala. Dahil sa akin yan, kaya nagbati kayo.
Di naman sila magkaaway eh.
Ayaw nga patirahin dito. Ako na nga lang nakiusap.
Paano nakiusap? Eh, bigla-bigla ka nga lumulusot dyan eh.
Yung gamit nyo, ano? Anong bibisan yan?
Eh, ba't nasa iyo kasi yung gamit niya?
Eh, naiwan nyo sa taxi.
Oh, at least pwede ka na muna dito tumira ha.
Yes, babe.
Oo, basta tutulong-tulong ka na lang sa bahay. Tsaka ako, maghahanap ako ng trabaho. Ito, oh, may sahod din kami sa tambay. Didiskarte pa kami niya ni Balong. Di ba, Balong, sasamahan mo ko?
Oo, sasama ako.
Mag-a-apply tayo. Mag-a-apply tayong trabaho, di ba?
Oo, mag-apply tayo. Kahit old dapper.
Sige. Iihi muna ako ha. Dito ka lang muna. Kanina pa ako ihing-ihi. O Balong, kausapin mo muna to.
Oo, sige. Tagalan mo, ha?
Iihi muna ako. Iihi muna ako ha. Diyan ka lang.
Oo, sige.
Mm.
Balita ko, mayaman kayo.
Di naman.
Hindi, mayaman daw kayo.
Siyang sabi.
Yan, basta balita lang. Tapos, ang bag mo may ginto.
Wala yan. Ano lang yan?
O, tignan mo, oh, magkaano sila, oh.
Wala yan.
Mayaman kayo. Pwede natin isang lato.
Ba't mo naman sasala?
Kailangan nyo panggastos. Wala kay panggastos. O siya, kailangan nyo panggastos.
O bakit? Bibigaw ba kami? Bibigaw ba kami?
Hindi! Hindi!
Ay, kala ko naman bibigyan mo.
Akong bigyan mo ng 1,000. Meron ka? Meron ka?
Para saan?
Oo. Eh siyempre, lalakarin ko yung magulang mo kung saan nakatira kayo. Pupunta ko yung magulang mo.
Naku, wag na. Baka magalit yun.
Hindi ako bahala roon. 500. Wala ka rin?
Wala eh.
Magkano nandyan?
250, pambili ko pa milk tea to.
Okay na yan? Oh, oh, oh.
Ha?
Huwag mo sasabihin kay Robert na hiningian kita, ha? Ira, huwag mo sabihin kay Robert, ha?
Alin?
Wala, sabi ko yung ano.
Oh, sige, at least nandito ka na.
O, paano? O, mauna na muna ako kasi may gagawin pa ako doon.
Hindi, bakit ka mauuna? Magpapaluto nga ako eh. Siyempre, i-welcome natin siya.
Hindi na!
Kakarating pa lang niya dito eh.
Oo nga, ayaw mo ba?
Hindi na! Okay na ako!
Dito ka muna.
Hindi, dito ka na lang.
Hindi, kumain na ako!
Ba't kumain? Ba't kakaiba? Wow, kakaiba yan ah.
Ay, siyempre. Iba ako ngayon.
Dito ka na lang.
Nagmerienda na ako nung isang linggo. May asikasuhin pa akong ano. Lakad to, pera to eh. Ha? Huwag ka may...
Sure ka?
Oh, basta ano ha? Usapan natin yan ha? Ha?
O sige, kita na lang tayo sa tambayan ha.
Oh, sige!
Huwag kang mag-alala, babe, ha? Makakadiskarte kami. Yung kaibigan ko na yun, si Balong, mukha lang talagang ganun yun, pero mabait yun. Sobrang lupit nun, madiskarte yun.
Naku, sobrang diskarte ka. Hiningan ako ng 250.
Ha?
Oo, una nga hininga sa akin 1,000. Sabi ko, aanhin niya. Siya daw bahala sa mama ko. Pupuntahan niya doon si mama. Pang milk tea ko pa nga yun, sabi ko sa kanya, pero kinuha niya.
Bakit ka nagbigay ng 250 kay Balong?
Eh, akala ko ba tropa mo yun?
Oo nga, pero kahit tropa namin yun, hindi namin makontrol yung kaburautan nun. Kahit sila Kaloy, kahit sila Buboy, hindi makontrol yun. Bakit ka nagbigay ng 250? Oto-oto ka ba?
Eh, tropa mo eh.
Eh, kahit tropa ko.
Diyos ko, wala na nga akong pera. Yun na nga lang yung pera ko.
Pati ba naman asawa ko, Balong? Balong!